Hello po mga kabebe, magandang buhay. So yun nga po mga kabebe, ah, medyo matagal-tagal din po tayong hindi po nakapag-update po sa mga alagang itik natin kasi nga ay yun nga may pinuntahan din po ako. So yun nga po mga kabebe, ah, matagal ko na po sana gustong sagutin itong katanungan nga po ng kabebe natin. Shout out po sa iyo Sir Willie Velasco. Thank you so much po sa patuloy niyo pong suporta po sa akin. So yun nga po mga kabebe, ah, ito nga pong katanungan ng kabebe natin is ah, mahalaga po bawat katanungan nyo po. Hanggat sa uh, may may sasagot po ako na base sa experience ko po o naranasan ko bilang isang mangitik dito sa freerange area, ay ibabahagi ko po talaga sa inyo. So yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po yung katanungan nga po ng kabebe natin yan po. So ang tinatanong nga po ng kabebe natin is ah, pwede ba natin purgahin yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na po yung mga nangingitlog na or mangingitlog pa. So ito nga po yung maisasagot ko po mga kabebe, yan po. Sa pagpupurga po ng mga alagang itik mga kabebe, lalong-lalo na ay magsisimula po tayo sa S E O is uh, sana karanasan ko po mga kabebe, hindi po talaga ako gumamit ng pure na purga po para sa mga alagang itik ko. So ang ginagamit ko lang po talaga mga kabebe is yung four in one na sachet po yung ginagamit ko. Maliban dun sa four in one na sachet, Aquadox po yung ginagamit ko mga kabebe. Pero marami pa din pong four in one na sachet mga kabebe na lahat ng kailangan po natin sa mga alagang itik natin, lalong-lalo na yung antibiotic is andun na po yun sa four in one na sachet. May mga four in one tayong mga sachet mga kabebe na Vetracin Gold. So marami po dyan mga kabebe na pagpipilian mo. So yun nga po mga kabebe, sa pagpupurga nga po ng mga alagang itik natin, lalong-lalo na sa S E O, ay depende po sa iyo mga kabebe kung pure purga ba yung uh, ipapainom mo sa mga alagang itik mo. Kasi yun nga, sinasabi ko nga sa inyo, sa akin pong karanasan ay hindi nga po talaga ako gumamit po ng pure nga purga, kundi ang ginamit ko lang po talaga is yung four in one na sachet. Kung may balak ka din po mga kabebe na magpurga po sa mga alagang itik mo, lalong-lalo, lalong-lalo na itong mga S E O or mga duckling is uh, five days mga kabebe bago uh, lumabas po yung mga alagang duckling mo is uh, pwede mo nang purgahin ito. So lahat po ng binabahagi ko sa inyo mga kabebe ay base lang din po ito sa karanasan ko, lalong-lalo na po sa matagal na pong mangitik. Kung may hindi man ako nabanggit or hindi man na, kanais-nais yung nabanggit ko ay mag-comment lang po kayo dyan at mag-iwan po kayo ng bakas, at sa ganon kung sino man yung makapanood na video na ito ay makikita din po nila yung comment po natin. So yun nga po mga kabebe.
Pag pinurga nga po natin itong mga ducklings natin five days is uh, may mga pure purga po talaga mga kabebe. Tas yun nga, pag-uusapan din po natin kung ano ba yung benepisyo na nakukuha ng pagpupurga sa mga alagang itik at yung mga dis at disadvantage din po pag pinurga din po natin yung mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, unahin din natin yung uh, magandang naidudulot ng purga, lalong-lalo na kung nagsimula po tayo sa mga ducklings or seo. So yun nga po mga kabebe, pag pinurga mo nga itong mga alagang ducklings natin, ang mangyayari is uh, masasabi ko talaga na mas maganda po talaga yung pundasyon nila. Kasi nga ay nalilinis nga po talaga yung katawan nila na wala po talaga silang kompetensya or yung uh, uh, pag kumakain po talaga sila mga kabebe is uh, doon talaga diretso sa pundasyon po talaga ng katawan nila. Lalong-lalo na, na napapansin natin is yung mga balahibo po ng mga alagang itik natin is mas maganda po yung uh, kumikintab po, tas lumalabas po talaga yung totoong moisture po talaga ng mga balahibo nila pag pinupurga natin itong mga alagang itik natin. So alam naman po natin pag pinurga natin itong mga alagang itik natin is malilinis po talaga yung uh, katawan nila. So yun nga po mga kabebe, uh, fifteen days pwede ka pang magpapurga niyan. Pero depende pa din po sa iyo mga kabebe kung uh, ilang days mo purgahin yung mga alagang itik mo. Kasi nga, uh, sinasabi ko nga sa inyo ay hindi po talaga ako nagpapainom ng purga sa mga alagang itik ko na pure. Kasi nga itong mga alagang itik naman po kasi natin mga kabebe, ang importante lang naman po talaga para sa kanila, lalong-lalo ay expose po tayo sa ganitong paraan, yung pinapastol lang itong mga alagang itik natin ay hindi po talaga masyadong sensitibo. So kailangan lang po talaga natin ng antibiotic po talaga at vitamins po sa mga alagang itik natin. At sa ganun, pag pinapastol natin sila is uh, kanang maliksi po sila. Kasi nga sa paraan ko nga po mga kabebe is uh, fourteen days pa lang po ay nailabas ko na nga po itong mga alagang ducklings ko nang wala po akong ginagamit na gamot na kahit na ano, maliban na lang po talaga sa isang buwan na pagmimintin ko po ng vitamins na dextrose tas yung Aquadox na four in one. So yun lang po talagang ginagamit ko mga kabebe. At sa nakita ko naman po mga kabebe na ilang beses na po tayo nagpalaki ng mga ducklings ay sa naobserbahan ko ay wala naman po talagang problema po talaga mga kabebe. Basta ang importante lang po talaga pag uh, ducklings is uh, antibiotic lang po talaga at yung vitamin. So yun nga po mga kabebe, fifteen days ay pwede ka ulit. Simula ng five days tapos fifteen days na naman po ng mga alagang itik natin is magpurga ka. So ikaw na bahala mga kabebe kung anong klaseng purga yung uh, ipapainom mo sa mga alagang itik mo. So yun nga po mga kabebe. So ang main po talaga na katanungan po ng kabebe natin is uh, kung magpurga ba tayo ng mga alagang itik, lalong-lalo na is uh, uh, ready to lay or nangingitlog na. So ilang months bago natin sila purgahin. So ang maisasagot ko po dyan mga kabebe is uh, kung yung mga alagang itik natin is dumalaga, wag mo na talagang galawin or painumin ng purga mga kabebe. Kasi number one po talaga na problema natin, pag hindi natin alam yung gagawin natin is uh, maapektuhan po yung mga alagang itik natin. So ang advice ko po mga kabebe is wag mong purgahin, lalong-lalo na itong mga dumalaga na R T L na po na mga itik. Lalong-lalo na ay ganitong pinapastol lang po talaga natin itong mga alagang itik natin is uh, malaking problema po talaga mga kabebe pag uh, painumin po natin sila ng purga, kasi yung mga similya po ng mga alagang itik natin is uh, nawawala ka ng mahilis ba. Pero ang nakaganda din po mga kabebe, pag purgahin din po natin itong mga alagang itik natin na dumalaga is tumaba. Tataba po talaga itong mga alagang itik natin na dumalaga, tapos yung pundasyon po ng katawan nila is maganda po talaga. Lalong-lalo na na makikita natin is yung uh, balahibo po ng mga alagang itik natin, nalalabas po talaga yung totoong moisture. Pero mga kabebe, uh, inuulit ko, wag natin purgahin yung mga alagang itik natin, lalong-lalo na ay ready to lay, dumalaga. Lalong-lalo na yung mga nangingitlog mga kabebe, wag mo nang painumin po ng uh, papurga kasi ay pag ganitong free range po kasi yung paraan natin mga kabebe is uh, lalong-lalo na ay organic po lahat ng kinakain ng mga alagang itik natin. So ang masasabi ko po talaga is uh, mas healthy po yung mga alagang itik natin na hindi po nasasanay na painumin natin ng uh, gamot po mga kabebe. So yun nga po ang may advice ko sa iyo mga kabebe, kasi nga base nga po sa karanasan ko na ganitong uh, dumalaga na ay hindi na po talaga ako nagpapainom ng kung ano-anong uh, papurga or ano dyan. Ang importante lang po talaga yung dumalaga natin mga kabebe is uh, pagdating na po ng uh, ready to lay na talaga nila is uh, pwede po talaga advisable na magpa kuan tayo vitamins, lalong lalo na yung paraan natin is uh, ganitong pinapastol lang po talaga itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, uh, inuulit ko, wag po natin gawin yung uh, pagpurga sa mga alagang itik natin, lalong lalo na ito sila ay ready to lay at or yung mga nangingitlog na naitik. Kasi uh, inuulit ko nga po, yung mga similya po ng mga alagang itik natin is mahilis. Kasi nga, lilinilis nga po ng uh, purga yung katawan po ng mga alagang itik natin at sa ganun ay uh, mas madali silang lumaki, mas maganda yung pundasyon ng katawan nila. Pero yun din po yung uh, disadvantage po talaga ng mga alagang itik natin mga kabebe. Siguro pwede po tayo magpurga sa mga alagang itik natin kung nakikita natin yung mga alagang itik natin is uh, Yung uh, malabo na mangitlog pa sa ngayon, siguro pwede natin silang purgahin. Pero much better po talaga siguro mga kabebe na wag na lang tayong magpurga sa mga alagang itik natin. Lalong-lalo ay ganito po yung paraan natin, yung pinapastol. Pag pinapastol po kasi natin mga kabebe is uh, kung ano lang po talaga yung area na pinapastolan nila, ay doon lang din po talaga tayo aasa sa egg production. So ang mangyayari mga kabebe, pagdating po ng araw na patapos na po yung uh, Uh, anihan, tas yung mga alagang itik natin is uh, nag-stop po ng pangingitlog, natural lang po talaga na mag-stop, bababa yung egg production kasi nga po ay laging kung sinasabi kung ano lang po talaga yung dito sa area is doon lang din po talaga tayo nagbabase ng egg production. So example mga kabebe, pag ganun yung mangyari tas pinurga mo yung mga alagang itik mo, hindi po ibig sabihin nun mga kabebe na nag-stop na yung uh, kuha nila itlog is uh, hindi na po yan sila mangingitlog. Mangingitlog lang po sila. Ang, ang problema nga lang po is uh, kulang nga po sila ng patuka. So ang nangyari, bumabagsak po yung egg production. Pero yung mga similya nila mga kabebe is andun pa din yun. So wag natin yung galawin. Wag natin purgahin yung mga alagang itik natin. So yun lang po mga kabebe. Uh, kung may hindi man, uh, hindi man ako naibanggit mga kabebe, ayun nga, mag-iwan lang po kayo ng bakas dyan. At sa ganun, kung sino man yung makapanood po ng video nito at mabasa yung mga komento nyo, at least po ay kahit papaano ay makatulong din po tayo sa mga kabebe din po natin na gustong pumasok po dito sa mundo ng duck farming, lalong-lalo na po ay yung paraan po natin is yung free range or pinapastol lang po talaga yung mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, sa pag-aalaga nga po ng itik, kailangan po talaga na may ideya tayo at diskarte na wag din po natin basta-basta nagagawa tayo ng aksyon nang hindi po tayo sigurado. Lalong-lalo na po ay itong mga alagang itik natin, pag R T L na po, yung ready to lay or yung nangingitlog na is mas sensitibo po yung mga ganong edad mga kabebe o yung mga nangingitlog na. So ingat lang din po mga kabebe, ah, sana nga po ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At yun lang po, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.